Good morning guys. Good morning guys. Araw ngayon ng Sunday guys. May pasok tayo. Ah, yun yun guys, ay tip ko lang dito sa ano guys, tip ko lang sa inyo guys. Dito sa Laguna, daming company dito mapa, mahanapan ng trabaho. Kung ano, kung masipag ka lang talaga. Kung masipag ka lang maghanap ng trabaho. Kasi dito sa Laguna, buong Laguna, ito yung pinakamalaking ano sa Laguna eh. Pinakamalaking lugar sa Laguna, yung Laguna. At dito sa pinakamalaking bayan ng Laguna, ito ang Biñan, Biñan Laguna. Dito maraming nakatayong mga company sa Biñan Laguna, Santa Rosa Laguna guys. Kaya kung sino po yung walang trabaho dyan, dito sa loob ng L T I Laguna Technopark, maraming mapaghanapan ng trabaho. Masipag ka lang. Ako kakaalis ko lang din sa dati kong company, pero dito wala pa isang linggo nag-, nakapaghanap na agad ako ng trabaho guys. Kaya ganto-ganto ka daming trabaho dito sa Laguna Technopark guys. And nandito na ako sa aking company na pinasukan guys, tapat ko na. Kaya ah, good morning sa inyo lahat guys. Hanggang dito lang tayo kasi baka maano tayo, baka ma-discover tayo, ma-famous tayo guys. Lalo na yung mga gwardiya dito, mga tropa natin guys. Ha, hindi ko na ipapakita. Ha, sige guys, hanggang dito lang tayo guys ha. Good morning sa inyo lahat guys. Bye bye. God bless po sa lahat.